So ayan, hello mga kaibon. So nandito na naman ako. So ang inyong lingkod. So pag-usapan natin mga kaibon yung ano, yung uh, crested mutation na tinatawag. So nandito ako sa ibunan ko. So dito mga kaibon, ano eh, meron lang akong tufted tsaka half crested mga kaibon. So wala, wala pa akong ano, circular na tinatawag. So ayan, watch nyo lang yung ano tungkol sa crested mutation. So
Mga kaibon, pag-usapan po natin ang uh, crested mutation sa parakeet. Uh, ngayon, uh, unahin muna natin mga kaibon yung uh, tufted crested na tinatawag. So kung mapapansin nyo dyan sa screen mga kaibon, uh, parakeet siya na may uh, parang maliit na palong sa kanyang uh, center point ng uh, kanyang ulo. So pag nakakita kayo ng ganyan, uh, tufted po yan mga kaibon. Lagi lang natin tatandaan na kapag ka tufted, uh, parang isang, isang diretso lang siya na pagka-crest. So para siyang maliit na uh, palong or maliit na sungay, parang ganon. So ganyan-ganyan po ang tufted uh, crested. So may mga additional na description din yan mga kaibon, gaya nga po ng uh, nakaraang vlog ko. Halimbawa ito, so tufted to na yellow face, na clear wing or uh, uh, semi-cobalt na sky blue. So depende po yan sa mga tumitingin mga kaibon. Pero mag-focus lang tayo sa pag ano, uh, pag uh, uh, describe ng ano ng mga crested. So pag nakakita kayo ng ibon na ganyan ang itsura, na isang direction lang yung ano, yung pagka-crest niya sa ulo, so tufted po yan mga kaibon. So pangalawa, ito naman yung tinatawag na half crested. So pagka sinabing half crested mga kaibon, ano makikita nyo dyan sa larawan na yan, uh, magulo-magulo yung buhok niya sa center point din ng ulo, sa, parang sa mukha mga kaibon. So parang uh, kung mapapansin nyo yung balahibo niya sa ano sa sear niya, so nag, nagtatayuan na mga kaibon. So yan, pag nakakita kayo ng ganyan, yan po ang tinatawag na half crested mga kaibon. So patatlo mga kaibon, uh, ayan naman po yung uh, tinatawag na circular or uh, full crest na mga kaibon. So dyan, madali lang nyo malaman na full crest kasi halos hindi na makita yung mata ng ibon mga kaibon. No? Kung mapapansin nyo dyan sa screen, yung pagka full crest niya or uh, circle, circular na tinatawag, uh, hindi na ma, ano yun, makita yung uh, kanyang mga mata. So yan, full crest na talaga mga kaibon. So ito siguro pwede na nating tawagin na visual na to.
So purong uh, crest na to mga kaibon. So yan ngayon mga kaibon, na uh, kagaya nga po nung sinabi ko nga na may mga additional uh, description to. So hin-, pagka halimbawa mabibili ka po ng ibon, so uh, isasuggest sa'yo ng uh, uh, buyer o or seller o owner ng ibon na pinagtatanungan mo, ito ay halimbawa ay yellow face o olive green or uh, clear wing. So may mga additional ano, uh, description. Depende yan sa tumitingin at sa owner ng ibon. Pero yun nga mga kaibon, sana hindi kayo nalilito. Madali lang uh, tandaan ang uh, crested mutation sa parakeet. So tatlo lang po yan mga kaibon. Una, tufted. Pangalawa is half crested. Patatlo is yung circular na tinatawag or yung full crest mga kaibon. So yun nga mga kaibon, uh, sana hindi kayo nalito sa uh, short video ko na ginawa uh, tungkol sa mga crested. So hanggang dito na lang mga kaibon. So see you next vlog ulit. Maraming salamat.
Mga kaibon, natapos ng video. Sana eh, nagustuhan nyo yung uh, ginawa kong uh, video. So short video lang naman yun mga kaibon eh. So ayun, uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. <laughs> So ayun, uh, salamat sa panonood mga kaibon. Tapos eh, shoutout sa mga ano, mga followers ko dyan sa YouTube, then sa mga tropa ko dyan, kay Jelboy T V, kay Sir Elms, kay The V L Code. So mag-subscribe din kayo doon mga kaibon. So yun nga mga kaibon, kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo dyan. So sumasagot naman ako eh. So yun nga mga kaibon, so hanggang dito na lang. See you next vlog ulit. Happy birding mga kaibon.